Hello guys! Kamusta kayo? So, ako na naman uli si Kuya Alex sa isa na namang short video ng aking vlog. So, umalis na ako ng bahay dahil mag-aalauna na ng tanghali. So, ang schedule ko sa school is 1 PM to 5 PM. So, 4 hours duty sa school. So, continuation to ng duty ko sa school, no? So, dalawang araw, kung baga sa loob ng isang linggo is dalawang beses ako na duty. So, after ko makapunta sa school, dumiretso na ako sa office. Then, nagtanong na ako kung anong gagawin. So, sinabi sa akin ay buhayin ko lahat ng computer dahil may gagamit ng mga ibang estudyante. Sabi ko, "Sige po sir, buhayin ko po." So, maya-maya nandiyan na yung mga estudyante na gagamit. So, ginamit nila yan para magsagot sa survey, no? Ano, student survey, parang survey sa mga student. After ng mga yan is meron pa akong ibang mga batch na alam ko senior high itong mga to eh. Senior high or first year college. Hindi ko lang natanong. So, yan, kung makikita niyo yung isang nakaitim na lalaki, yan si Sir Charles. So, yan, yung mga nasa labas, yan yung ibang estudyante, no? Dahil hindi kinaya ng Comlab sa sobrang dami ng computer, medyo nahirapan sa internet, no? Dahil pare-parehas naghahatakan ng internet connection. So, nag-decide na lang na isang hanay na lang muna yung gamitin para mabilis na lang matapos. Yan, yun lang naman ginawa ko sa loob ng 4 na oras or more than 4 hours. Upo-upo, tingin-tingin, tamang assist lang sa mga estudyante na nagtatanong kung paano gagawin. So, tulad ko, wala rin akong alam, no? <laughs> Dahil tinuruan lang din ako si Sir Charles kung anong gagawin pag nagkaroon ng problema. So, basic lang naman. Siyempre. Ayan. Okay, yan. Kung makikita niyo, isang hanay. So, after, pag may natapos na isa, may tatayong isa para pumalit, para mabilis lang matapos. After nun, may pumalit, no, buong section. Ito, iba na to. Parang ang course nila ay IT.
So, konektado dito. Sa Comlab, ginamit ito ng mga estudyante. Pero, yung nakatayo na yan, isang professor, no? Isang teacher. So ako, wala naman akong ginawa. Naka-video lang naman ako, okay lang naman. Then, tambay-tambay lang ako. Then, bumalik muna ako sa office. Kinamusta ko lang yung dalawang dalaga doon. <laughs> No, ganoon din naman sila, naka-duty din, wala rin masyado ginagawa dahil basic na lang gano'n, dahil tapos na eh. Siguro, paguran ulit pag ano, enrollan ulit ng mga senior high, yan, mga K-12. Yan, medyo dyan dadami ang trabaho namin. Sa ngayon, wala pa muna dahil wala naman na. Kumbaga, nasa midterm na kami. So, may pinuntahan na kami sa kabilang office, may nasulat lang, sinamahan ko lang siya. Pero bumalik din kami agad. Saglit lang naman yun eh. And after ko bumalik, tamang upo, tamang video ulit. <laughs> After ko magpahinga, then alas 5 na, di ko namamalayan, ang bilis ng oras, alas 5 na. Paalam na ako kay sir na umuwi. Ano ko, sir, uwi na ako, thank you po. Yan, ganun lang, ganun lang yung nangyari sa buong araw ko. Wala naman masyadong ganap. Kahit sa susunod na araw, ganun din naman. Wala rin naman masyadong ganap. Yan. Sumakay na ako ng jeep. Para hindi na ako abutan ng alas 6. Kasi pag alas 6, ang hirap sumakay. So, hanggang dito na aking video. Salamat.